Magandang hapon sa inyo mga pare ko. At ito po, katatapos lang po natin magpalit ng mosquito screen dito sa ating P V C sliding window. So plastic po to, no? At ito po yung ating pinalitan. Ano? Sirang-sira na po siya <laughs> at talaga naman pong lusot-lusutan na po yung lamok dito. Kaya sa may mga sirang mosquito screen dyan na kanilang P V C sliding window, ay palitan nyo na po ng kahit D I Y lamang. Kahit di nyo na po dalhin sa mga repair shop dahil kayo po mismo ay kayang-kaya nyo pong gawin dahil madali lamang. So meron pa po isang gagawin ganito at ito papakita ko po sa inyo kung paano po natin siya pinapalitan. Ito pa po isang nating bintana, nasira din po yung kanyang mosquito screen mesh at ito din po ay ating papalitan. Sa pagpapalit naman po, ang una po natin gagawin syempre ay tanggalin po natin itong luma at meron po yung lock sa gilid. Ito po yun, yung kulay itim. Ito po ay goma lamang na tube at ito po ay ating babatakin gamit po itong ating D I Y na hook. Ayan o. Paangatin nyo lang ganun. Yun. At saka po natin siya babatakin paangat. Ayun. Yan, dire-diretso na po yan mga pare ko, hanggang sa mabatak po natin siyang buo. Pag natanggal nyo na po lahat ng lock, ay matatanggal nyo na po yung inyong screen. Then punta na po kayo sa Aluminum Glass Supply at mamili po kayo ng screen mesh na tulad nito. At huwag na huwag nyo po kakalimutan na mamili na rin po ng kanyang panlock. So ito po ay plastic. Kung wala po kayo mabiling plastic ay pwede na rin pong pamalit ang aluminum. Ito aluminum po yung ay kakabit kasi wala po akong mabiling ganito. Pero sa mga online store tulad po ng Shopee ay may nabibili pong ganito. So kung sakali man po ay pwede naman po natin siyang palitan anytime kasi marunong na po tayo at madali naman pong magpalit. At huwag po kayo matakot sa presyo dahil mura lang po to at halos one fifty lang po ang inyong magastos. Dalawang bintana na po ang inyong mapapalitan. Pagkakabit naman po, reverse lang po ng ating pagtatanggal kahit na ano pong diskarte, basta kung saan po kayo nadadalian. At ang diskarte ko po is ilalatag ko muna po lahat. At saka ko po siya iipitin muna ng mga maliliit at bibiratin ko na po yan. Then ilalatag ko na po itong ating pinaka-permanent na lock at saka po natin gugupitin yung mga excess. At yung kailangan tools natin dito ay itong gunting at itong rollers na nabili ko lamang sa halagang forty pesos. Ito kasing rollers ang pantulak ng ating lock at itong ating screen. So kailangan po natin ito. Kung makikita nyo po, nilatag muna po natin at saka nilagyan na po natin ng lock itong side na to. So mababatak na po natin yan pag ganon at pag ganon.
Siya nga pala mga pare ko, naglalagay po tayo ng langis para mabilis po siyang lumubog at hindi na po tayo mahirapan. So mga pare ko, at okay na po tong ating screen. At ang gagawin lang po natin dito ay puputulin na lang po natin yung mga excess niya para maging lapat na po rito. After po natin maputol yung malaking labis, yung maliit na labis ay ilapat lang po natin siya para malinis. Ayan, o. At ayan po mga pare ko, ginabi na po tayo sa paggagawa at tamang-tama lang po yan para po may panangga po tayo sa lamok. At ito po yung ating gawa. So maganda po yung ating gawa, patag na patag at wala po siyang lundo. Kumbaga fit na fit. So ayan mga pare ko, ganyan-ganyan lang po magpalit ng screen mesh sa ating P V C sliding window. So ano pa po yung ginagawa nyo? Palitan nyo na rin po yung sa inyo.